So there na alisdan na gid siya kortina there, no? Dili na gid siya malong, dili na pud siya habol. So na nagka-time na ko there. So kana na siya na there. Oh, nindot na siya, no, maaliwalas na, inana lang kasimple akong kortina there. And then giingon ana na lang nako there akong kortina there kay syempre makuha na ng aircon, so ginani lang nako ang style there. So inana lang, no, simplo, simplo. <laughs> Simple. So na ako'y buak na sa amin there. <laughs> Buak na sa amin there. Ana na siya there ha, buak na siya na sa amin. So wala na ko gibutang ako ang mga pagwapa-pagwapa diha there kay <clears throat> kuan there ganang kwaon sa akong anak. So naa sa ako ang mga budiga-budiga na ako gibutang there. Nara diri there oh, akong gibutang diri ako ang mga pagwapa-gwapa na wala lagi to siya ay. Wait lang. Di na siya gubot ha, arrange na siya. So nawala akong pagwapagwapa. Nara diri akong mga pagwapagwapa there, mga ingon na there. Di na po na diri there. Kay nagsabot mi na di na siya pwede hilabtan kay ako rin hibalo sa akong mga butang. So mo na siya akong kwarto there. And then ah, dili pa na ako na siya gibutang there. It because dili masulod sa amo ang kwarto kay gamay-gamay. So wala diha sana siya there, no. And then this Lily. Oh, mo na na siya there. It's my room. <laughs> Ana na siya there, oh. So, mana ako ang life today there na nang hinlo ko. Next CR na naman there kay for 3 years wag ito siya na hinlo eh or na brasi there mo to siyang error. So mo na na siya there. So maghinlo na pud ko adto.